Starbucks tayo. <laughs> Alam niyo ba kung anong oras na? Yan yun. Oh. <laughs> 3.57 a.m. Ay, nakalawas ng trip. Gusto mag-unbox. So, yung guys. <laughs> mag-unbox na naman kami meron naman tayong in-order sa Temo. Meron kasi ako ulit na buwang libre. Kaya, napa-order na naman tayo na medyo maganda-ganda. So, in-order nga pala namin ay meron ditong burger press. Meron ditong backpack pillow, plastic case, full cover for men, at pa, neck pillow. So, medyo marami kaya i-unbox na namin ngayong madaling araw. Pusa na natin. So, ito yung unang laman niya. Ito so, yung backpack. So, uh, backpack to. Hand carry. Pwede na. <coughs> Ganda rin yung sena. ito yung may zipper dito. May zipper siya dito. May zipper siya dito. Ayun, malapit eh. Normal na backpack lang. Tapos, pangalawang outfit. Ito, neck pillow. Kasi walang neck pillow sa akin. Ito ba neck pillow? Walang <laughs> reaction <laughs> Next. ang uh, ang natin ay damit ni Kim. Ay, hey, dress to Ma, Maganda nga to. Na-order ko sa'yo. Maganda, oh. Oh. Parehas na naman. Oh, di ba? Ay, ganyan na ako, eh. <laughs> Gago! Okay lang to. At least dalawa. Isa ah, lang. Ah, Diyos ko! Kailan na ako nag-ulit ng damit na tayo order. Sinakayang mo. binayaran mo yan? Ha? <laughs> oh, 20. Ay, may eh, ganyan na ako, di ba? Eh? Ay, ko sige, bigay ko na lang sa iba. Huwag mong subukan. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito, May ulo ko. So ayaw ni Tim nang paulit-ulit na damit. Gusto niya lang isa. Diyan mo na. Mayroon naman itong in na travel folding carry bag. Ano naman to? Bakit ang lit? Lit lang to? Oo, saan? Travel folding nga eh. Ganun ba yun? Pag binuksan ko lalaki. <laughs> Bobo. Pero <laughs> so, maliit lang siya guys. Pag binuksan to, siguro lalaki. Uh, ganito ko laki to. Travel folding yan. Travel folding. <laughs> Tapos, may tayo dito guys. Ito na yung totoong ating lalagyan ng yelo. Ito, totoo na to. Lalagyan ng yelo, silicone. Oh. Diba? May tama tayong na-order guys. Laging mali, laging mali. Huwag kayo iya. Yeah. Tapos, meron din akong inorder order dito na ano to? nito? Um, parang pisata ng ano pa, para maggagawa ka ng hamburger. Ito yun. Kasi mahilig ako mag uh, gawa, -gawa mag-marinate marinate burger. hamburger. And last one, ito yung inorder order natin. Unan. Bakit ganito? Pipit na pipit oh. So unan sya guys. pag ganun. Tignan natin kung ano yung tura. <mulipin> Parang bigas. Akala ko nung maririsip ko to ganun sya kalaki. <laughs> Kasi malaki tong unan na eh. yan. Hanggang diyan yung... Yun. <laughs> so tignan natin kung anong pigtura nito. Bakit uh, ganito siya kaliit. Eh. 47 inches eh. gano ba kalaki 47 inches? So, tingnan na natin to guys. Kung gano kalaki tong una na to. Tingnan na natin kasi. So, ayan yung plastic niya sa loob. Ayan, di ba? Okay, mga. So, ito siya guys. Yung unan. Gano'n natin sa plastic tama Ha? tama yan? Oo. So, ayan. Try <laughs> oh diba? Oh, so, ayan guys. Ayan yung ating una na in-order sa Temo. Uh, <laughs> Bakit ba? Bakit ba? yan? Ganyan talaga yan. Eh, siyempre napipit. Ito si Mumuna. Mura lang yan, 80. Mahal! So, 80 lang yan. Mahal! Try mo nga kasi kung paano mo gagawin. Eh! Mahal na yan mo. sige nga. ayan na siya guys. Yan natin kung anong itsura niya kapag nakahiga si Kim. Try mo lang kasi. Hindi naman matigas. Yan, yan. Maganda naman ha. <laughs> Di ba maganda? Paano? Baka napipit lang. Hindi nga. Hindi talaga maganda. Ay, <laughs> <I> love ko. <laughs> yung matigas yun! <laughs> matigas? Hindi <laughs> ganito. Eh, baka napeke ka na naman ng tayo mo. Ikaw nga, eh, yung bilga. sabi ko kasi yung pang dito lang. Oh. Yung maliit. Oo, oh, okay. <laughs> Ayun, reklamo ba tayo? Wow. Get <laughs> it? <laughs> Bakit? Okay naman ah. Baka naman napipit lang. Man, right. Wala. Meron pa yan. Ganito kasi yung itsura niyang guys. Ito yung itsura niya nung in-order ko. Hey, Iba, so, ito yun siya guys. <laughs> May mga picture-picture picture pa. Igagol. Hindi ka ka pinili eh. Kapangit ng kumulong. <laughs> so, ayan guys. Nakikita nyo. Oh, ganyan yung ini-expect ko. Pati nga. Oh, ganyan, malaki. O, oh, nakakayakap ka ng maigi. Pati niya, pati O, oh, mo. <laughs> so, yun guys. T Ayun. ganyan lang siya kalaki. Pero tingnan mo sa video talaga. Tingnan mo, may cura Pero, oh, malaki siya sa video, o. Oh. Oh. Tignan mo si ate, nakakapag ano-ano pa nga ng baby, o. Oh. Eh, nga. Oh. <laughs> Pwede mo kasi magpapudol eh. Oo, diba? Nakahiga-iga pa si ate doon, no. Tingnan mo lang sa Wait lang kasi. May ko eh. Nape-kill din naman tayo ng temo. mo. See you next vlog. oh. Oh. Ano yung ngyari? Te mo naman, pakaliit. Hindi nga makaganyan yung un-uno-uno ko. Nang tayo ko. It's a prank. 95 to? Oh, sale si yan. Napakamahal. <laughs> so, yun. Sinabi ko, kung pumili ka ng ganyan, kalakre, sabi ko, yung pang dito lang sa Balakang. Oh, diba? Tapos, yung ko. Okay, sige, next time, order, umorder ka. Ikaw na lang ang order next time. <laughs> ganito kaya laki yan, no? oh. Doon sa video. Hindi ko naman balak dito bumili nito. Sa Pinas ko balak bumili nito yung ganito, eh. Napapold mo naman yan, eh. Dalin mo lang doon. Ay, hindi. Pipit na, pipit na yan. Pag gano'n mo, na. <laughs> <laughs> Try mo nga, mga. Hindi <laughs> e, na, <babangun> ako. Ah, <laughs> Tagi walang spray. <laughs> Ya, <laughs> cura. Okay naman na. Ah. Oh, di ba kada mo ng unan? <laughs> oh, oh, yakapin mo, yakapin mo. Pat ka kung kat, katulad sa video. Napakalit masarap yung braso ko. <laughs>